Ning analog nga timbangan guys. Tanawa ninyo guys. Kini siya one kilo. Kini one kilo ni pag-abot diha one kilo. Kini siya pod one kilo gyapon. Pero para mabinuangan nato ni kanang gihimo sa uban guys, pagbantay mo. I-aware ninyo ni guys ha, sa tanan guys ha. Tanawa guys. Kining ten kilos ibutang nato dinhi ang dagway niya aning ten kilos aron kini mahimo na lang ni siya tunga ha, kay mo ning gagamiton sa mga mangumprahay. Tanawa ninyo. Atong puwason ni guys. Atong puwason, ibalhin ta ni nga dagway diha aron kaning one kilo guys mahimo na lang ni siya og tunga sa kilo. Mao ni guys, pagbantay gid mo, ayaw gid mo kumpiyansa. Og ikahibalo gid ninyo ni sa tanan, i-share ninyo ni. Mm. Isulob na ni siya guys. Kani nga dagway guys, ibutang nato ni sa twenty kilos ang kaning ten kilos dinhi nga dagway. Tanawan ninyo. Mm. Oh, sige, naa na guys, nataod na nako sa ten kil sa twenty kilos guys. Pila na lay resulta aning one kilo guys, tanawan ninyo. Oh, tunga na lang sa kilo pagbantay mo kay mo ni gagamiton sa mga mangumprahay guys. Ang usa ka kilo, tunga na lang sa kilo. Pag i-aware ninyo tanan guys, i-share ninyo ni. Daghang salamat. Thank you for.